Malapit-lapit na kami kabsat. Bali, fifteen kilometers na lang. At nasa airport na kami. Impake kabsat. Nag-iimpake na kami kabsat dahil pupunta kami ng Pinas ngayong araw. Uh, Thursday, July twenty-five. Ito yung maleta ko kabsat. Katatapos ko lang nag-impake kanina. At ito, konti lang ang aking dala dahil two weeks lang naman kami sa Pinas ngayong buwan. At ito naman yung kay Missus saka kay Hanalia na maleta kabsat. Bali kay Lian ay nandun sa kwarto nila. Nagkukampa siya, nag-i-impake pa siya. Ito kabsat, tapos na si Lian na mag-impake. Ito naman yung kanyang maleta. Nagtatapon muna ako ng basura kabsat para walang basura sa bahay pag alis namin. At tignan nyo kabsat oh. Kanina ay napakalakas ng ulan. Ngayon naman ay umaraw na naman oh. <laughs> Ayan oh, tignan nyo doon sa likod. Oh. Paiba-iba ang weather dito. Kasi nga yung kan typhoon na galing sa Taiwan. Oh, bali dito yung basurahan namin. Tapos kabsat, hinihintay lang namin si Missus mamayang alas dose ng tanghali dahil meron pa siyang pasok. Nag half day lang siya. At pagdating niya dito sa bahay ay diretso na kami sa Pudong Airport. Kasi Philippine Airlines yung sasakyan namin papuntang Pilipinas kabsat. Hindi Cebu Pacific. Dahil walang biyahe ng uh, July twenty-six sa Cebu Pacific. Uh, puno na daw. Kaya mabuti na lang sa Philippine Airlines ay meron pang bakante. Kaya napaaga, napaaga ang uwi namin, July twenty-five.
Nandito na ako sa bahay ulit, Kabsat, at manunod muna ako ng pan, ng YouTube habang hinihintay si Missus Kita-kita tayo mamaya. Nandito na si Missus Kabsat at paalis na kami. Kumukuha lang siya ng taxi. Kasi wala na yung pan, yung Chinese na kaibigan namin na naghahatid sundo sa amin sa airport. Bali, lumipat na sila sa kwan, sa probinsya ng China, uh, Shanghai. Ayun na yung mga mag-iina ko, Kabsat. Nauna na. Grabe, kabababa ko pa lang. Pinapawisan na ako. Ang init. So, ayan na yung Didi o taxi na kinuha ni Missus Kabsat.
C five.
Is it on, Hannah?
Oh, you need to get out. Sorry.
Kahina naman ang aircon nito.
Ito may naka-low up i-high mo, Hannah.
Pinapawisan ako.
Is it still on?
Nandito na kami sa expressway, Kabsat. Papuntang Pudong. Magmula sa bahay, Kabsat, hanggang sa Pudong Airport ay forty-two kilometer, kilometers, right? Tama ba?
Mm.
Medyo malayo. Pero hindi naman traffic kagaya ng kwan, ng Manila. Papasok tayo sa tunnel. Ganda ng mga tunnel nila dito, Kabsat, oh. Ang haba. Medyo traffic dito, ah, sa tunnel, oh. At may ganito din ng Manila eh. <laughs>
It's like I have no more space here. It's so white. Actually, you know what?
Okay, malapit nang lumabas sa tunnel.
No way. Really, really. We we did like this. That <laughs> is that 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 was you? <laughs> More yellow. Where's the plane? I will never forget. Celeba, Celeba was like, oh, that must have that must have been my dad. She was pointing at an airplane, right? Your dad's a plane? <laughs> He was like, no, he's a pilot. Oh, cross.
Malapit-lapit na kami, Kabsat. Bale, fifteen kilometers na lang. At nasa airport na kami. At first time na naman namin ulit na umuwi ng Pinas ng umaga. Ayun, Kabsat, oh. May pababa na na eroplano. Ayan, Kabsat, nakikita ko na yung airport. Pagkatapos ng forty minutes, nandito na kami.
Even my nails are shown. Um, um, no, you do. No, you do the two. Oh, you can see my nose. I'm so excited, I'm there. Bro, I yawned when I yawned when Sophie was sleeping. Guess what? She yawned back at me. Messed up, you know.
Papasok na kami ng Airport Terminal two. Ah, doon daw, Kabsat. Eto, Kabsat, ang Pudong Airport dito sa Shanghai. At ayan si Missus Yung dalawang anak ko. Ang ganda ng kwan dito, ng airport. Ayan, Kabsat, na i-check-in na namin yung mga luggage namin. Bali, papasok na kami dyan. Nandito na kami sa loob ng immigration, Kabsat. Tapos na yung check up, check up. At nandun sila sa duty free. Tingin-tingin daw muna sila doon ng pwedeng bilhin, Kabsat. Dito kami, Kabsat, kasi sasakay pa kami ng bus papunta dun sa eroplano ng Philippine Airlines. Nakahiwalay yung eroplano natin. Dito na kami sa loob ng eroplano, Kabsat. Grabe, ang laki nitong sasakyan namin ngayon. Ang daming uuwi ng Pinas.
Morning.
Hmm. Oh, kasi baka mahimatay ako eh. <laughs>
Mother, we're not here. I love how everything is
Yan yun.
Oh wow, we're really far in the back.
Ayan, Kabsat, paalis pa lang itong eroplano. Ang oras ngayon ay four thirty-six ng hapon. Ayan si Hana.
Ayan, Kabsat, pagkatapos ng isang oras na nasa himpapawid, ay nagbibigay na sila ng pagkain. Mabuti naman at ako'y nagugutom na. <laughs> Ang galaw ng eroplano, Kabsat, grabe. Lubak-lubak ang daanan. Ito yung pagkain namin, Kabsat. Sa akin ay pasta.
I love
Kay Hana Lea ay chicken.
There's butter. There's butter.
Yeah, butter for, for the bread.
Oh yeah.
Ayan, Kabsat, yung mga pagkain namin.
Bread. This expires in twenty twenty-four, seven twenty-seven.
Tapos, tubig sa akin, Kabsat.
I don't know.
Orange juice naman kay Hana Lea. Kain tayo. Ayan, Kabsat, palabas na kami ng eroplano. At ang oras ay nine twenty-three ng gabi. Grabe, medyo nahilo ko dahil sobrang galaw ng eroplano, Kabsat. <laughs>
Thank you. Bye-bye.
Hmm.
Oh, there's a lot of stuff here.
Yeah.
Oh dear.
Thank you, thank you.
Why everyone's so nice here?
Yeah. Grabe, nahilo ako.
Oo nga, ikaw nga din naiisip. Inisip ko nga kanina lang, baka magka-heart attack ka pa.
Mabu mabuti hindi ma malakas yung hilo ko, kundi daw makakalakad.
Nasaan yung ano mo, yung drone mo?
Nandito sa loob, di ba? Sabi mo, ilagay ko sa loob.
Ito ba, eh, di, di, dati di, di tayo dito eh. Di ba?
Oo, ba't sa Oo, nakaka...
Terminal one kasi to eh.
Kwan.
Yes, but I
Oh, bukas pa itong duty, duty free ba to? Bukas pa, oh.
Travel.
I'm
Tingin nga muna tayo dito sa travel.
Tingin-tingin muna daw si Missus Kabsat.
travel free.
Yan sila Missus Bumibili ng chocolate. Ang daming mga alak, oh. Sa, nandito na kami, Kabsat, sa hotel na tutuluyan namin ngayon sa Hop Inn. At yan nakikita niyong building sa likod ay bukas na. Bali, dati last year, sarado pa yan eh. Ayan, Kabsat, oh. Hop Inn.
Tapos, ang sarap mamasyal dyan, no? Mga bukas na din yung mga building dyan. Para sang maliit na mall. Bili muna kami ng tubig dito sa seven eleven. So, nagbabayad na si Missus ng aming kwarto, kabsat. At pupunta na kami sa taas. At tapusin ko na dito ang aking vlog. Hanggang sa susunod. God bless!